Well, for purposes of fact-finding, hindi naman uh, masama na bumuo niyan. Ano? Wala namang pinagbabawal sa batas niyan. Lalo pa kung titignan mo yung mga investigasyon patungkol sa mga public officials. Kagaya nga na binanggit ko, uh, public office is public trust. So kung magbubuo ang Pangulo ng, uh, ng uh, isang uh, fact-finding committee para ang trabaho ay mag-gather ng mga posibleng mga ebidensya na maaaring gamitin at malaman ang extent ng issue na ito at kung sino ang mga kalahok or involved, eh maaari naman talagang gawin yan. And in fact, mas maganda nga kung ganun kasi sa totoo lang, uh, malaking bahagda ng mga kasali dito yung mga kongresista at mga senador kasi sila ang kadalasang uh, nagpapasok nito uh, sa budget. Hindi ba? May mga tinatawag na tayong insertions. Eh di ba ito lang twenty twenty-five budget natin sa Senado, parang twenty-four billion yung insertions nila, hindi ba? Parang ganyan eh. Uh, malaking halaga rin. And in fact, sa Bulacan lang parang nine billion ang napunta. Kaya nga sinasabi nila, teka, ang swerte naman ni Senator Joel Villanueva, lugar niya ito.
Mm.
So ibig sabihin, uh, malaking uh, problema na ito ay uh, nanggagaling sa kanila kasi sila ang nagpapasok ng mga proyekto.